Wala nang intro-intro. <laughs> Sige, bitaw, palayan lang. Play na na.
Hmm.
Okay, shout out kay Edsel Agan. Salamat sa iyong comment. Hello everyone, this is Jacs T V again. Welcome back to our channel. For today's video, sasagutin lang natin ang katanungan ni Sir Edsel Agan. No, sabi niya, paano pag hindi na masyado makita ang C C E number ng box, ano ang gagawin, sir? So, ngayon ituturo ko sa inyo sa actual na video kung paano natin gagawin para malaman nyo, lalong-lalo na pag hindi na masyado makita ang C C E number sa likod o sa ilalim ng box nyo. Okay? Okay, Sir Edsel Agan, ang tanong mo, paano pag hindi na makita yung itong ganito, yung sa likod C C E number ng box natin, paano natin makuha siguro ang account number? So, ang gagawin nyo, punta kayo sa remote para ma pwede naman natin ma-display sa T V natin, no? Okay, so sa remote, punta kayo sa menu. Dito kayo sa menu. Pindutin natin menu, ha. Okay. So, mapunta kayo sa system setup. So, halimbawa, marami pa dito, no, na pwede kayo mapunta. May channel manager, U S B, system setup. So, dito tayo sa system setup. So, yung system setup, ang nakadisplay dyan sa taas, may diagnostic, uh, installation, factory default, at saka software upgrade, itong Conax. So, dito tayo sa diagnostic. So, ipindot natin ang okay pag nasa diagnostic na. Ito ang, yan ang lalabas na i-okay ko, ha. Ito. Okay. So, kung nakita nyo, ito na yung C C E number niya ng client o C C E I D. So, sa diagnostic mismo. So, katulad nito, zero two five nine seven six nine seven nine zero four four dash four. So, ganon. So, ganon lang ang gagawin nyo. Napakadali lang, no? Punta lang kayo sa system setup, diagnostic, i-okay nyo. Lalabas na yung C C E number ng box nyo para makuha nyo yung account number ng box. So, may video din ako kung paano malaman ang account number ng box through C C E number, no? Paglabas ng C C E number, yan ang ipindot natin. May video ako. So, ganun lang kadali.